Isang araw, inutusan si Haeun ng kanyang ate na si Chanty. Chanty, "Bunso, ibili mo nga ako ng with wings sa tindahan." Haeun, "Ano ba yan? Nagtitiktok yung tao eh." Chanty, "Sige na baby, may kiss ka sa akin mamaya. Pagbalik mo." Agad-agad namang sumunod yung bunso. Dahil sa yun lang ang inaantay niyang prize sa ate niya. Haeun, "Ayos, naisahan ko na naman si ate, hehehe." Makalipas ang ilang minuto, nakabalik na si Haeun sa unit nila. Chanty, "Ano bunso, nakabili ka ba?" Haeun, "Ate, wala daw sila nung chicken wings. Sabi ko isang chicken wings, wala daw silang tinda sa tindahan nila." Na ganon. Chanty, "Anong chicken wings?" Chicken wings, sinasabi mo? Sabi ko whisper with wings. Haeun, "I whisper with wings. Pala di mo kasi nilinaw ate. Sa susunod ka na lang bumili. Para sarili mo lang papagalitan mo ha." Chanty, "Naku kang bata ka talaga heist." Insan, kung gusto mo pa ng ganitong kwento, huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-follow sa akin. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam.